Gusto mo ba malaman kung magkano pa ang natitirang balanse sa load ng iyong autosweep R F I D at sa mga dumadaan po sa N A I A X, Skyway, Startoll, S L E X, M C X at T P L E X na mayroong autosweep R F I D? Panoorin ang video na ito para malaman nyo, lalo na sa mga baguhan na hindi pa nakakaalam. Pero dapat ang cellphone number na gagamitin nyo ay naka-registered or naka-enroll sa autosweep R F I D account nyo. Kung nagpalit po kayo ng SIM card, pwede nyo po sila tawagan para may update ang inyong number. Una, buksan po ang message. I-type po ang autosweep. Magkadikit lang po yan guys. Puro capital letter. Wala na pong R F I D. Autosweep lang ang i-type nyo dyan. Space, i-type ang B A L I N Q. Magkadikit rin po yan guys. Puro capital letter. Space ulit. Ilagay po ang inyong autosweep R F I D card number na makikita dyan sa inyong card o kaya plaka ng inyong sasakyan. Pagkatapos, isend sa zero nine one eight eight six zero eight six five five. Hintayin lang po ang reply ng system. Ganun lang po guys kadali. Okay guys, maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli po. Bye-bye.